Mga kasuwing mechanic at mga kasuwer, marami pong nagtatanong sa atin dito kung paano langisan yung button saw. Itong three seven three, three seven two, and uh, iba pang ano, yung mga hindi self-oiling katulad nito. Uh, maraming hindi alam nila kung paano langisan. Actually, yung ilalim nito, yung mga gear nito, pwedeng lagyan ng grasa. Kaya lang, pag mga uh, sewer lang, for maintenance ika nga, eh, patak-patak na lang po ng langis. Yan po. Da, pagka, ano, meron po itong mga uh, sign na kulay pula, yung mga butas na yan, patak-patak lang po ng langis yan. Hindi, hindi kailangan marami. Ito, yan, ito, ito, ayan. Patak-patak lang po ng langis yan. Pwede po dito ni langisan. Pwede po langisan dyan. Yan. Tsaka, sa kabila. Yan. Ito, pwede mo langisan. Ayan, ayan, ayan. Ito, pwedeng patak lang. Pagka minsan maganit na po yan, yung bulitas po na yan. Ayan. Pero wag mo po dito lalangisan. Ayan. Ayan. Pwede mong isprehan ng uh, oiler pa, pa, paloob. Okay. Oh. Pero wag masyado marami. Konti-konti lang. Ayan. Dito, pwede mong patakan. Ayan. Pag medyo gumanit ang uh, needle bar, pwede mong patak. Patak lang po. Ayan. Yan lang. Parang maintenance lang siya. Pabasa-basa lang ng konti ng langis. Pero hindi kailangan marami. Kasi ito, yung uh, uh, ganitong machine, hindi po kaila, hindi po ito self-oiling. Ah. Uh, so ang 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 design ng langis nito, ang design ng machine na ito ay para lang doon sa patak-patak lang yung uh, yung langis. So, ayan lang po. At uh, wala ka nang kailangan dyan. Para lang po sa langis, yun lang po yung kanyang uh, uh, lalangisan dyan. Magandang gabi and God bless everyone.